Huwag naman silang masyadong mag-alala kasi kahit may ganitong nangyayari.
Wala si Annalyn nang isumite ni Jose Manalo nitong Miyerkules sa San Juan Prosecutor's Office ang kanyang rejoinder affidavit kaugnay ng paglabag niya umano sa anti-violence against women and children.
May previous commitment kasi ngayon si Annalyn.
Inaasahang ilalabas na ng prosecutor ang resolusyon ng naturang kaso.
Yes, the case is already submitted for uh, resolution. Uh, uh, I think the Office of the City Prosecutor is given a period of uh, ninety days uh, within which to resolve the the issue.
Tanggap naman daw ni Jose kung anuman ang magiging resolusyon sa kaso.
Yung, eto siyempre nandito na yan, okay na yan. So yung uh, lahat yan sa yung lawyer ko na lang yung magsasabi tungkol sa kanila, kung ano man nangyayari.
Maghihintay na lang muna kami ng resolution, and based from the record naman, we are optimistic na aakyat to for a full-blown trial.
While all this is taking place, maayos naman daw ang relasyon ni Jose sa kanyang mga anak.
Yung last nagkita kami ni Don, wala naman, wala naman.
Wala naman kayo problema na kumbaga sana hindi ka naman nagkulang para sa mga na, na, na ano mo ba yung sulat na yun?
Ay, hindi. Ah, nabasa ko yun.
Bagay na sinalungat ng kampo ni Annalyn, bagamat mas gugustuhin nga nito na makipag-ugnayan si Jose sa mga bata.
Until now, Jose Manalo uh, never communicated with her, uh, with his sons. Ayun ang pagkakaalam namin ni Annalyn. Oh, walang problema kay Annalyn na harapin si harapin ni Jose yung mga anak niya. In fact, in-encourage niya nga eh.
While awaiting the resolution, may mahalagang aral daw na natutunan si Jose.
Sa dad, kailangan siyempre yung mga anak mo. At um, huwag ka masyado magtiwala sa tao.
Samantala, hindi naman daw binaliwala ni Annalyn ang demand letter mula sa Tape Incorporated, ang producer ng Eat Bulaga. Ipinasusoli kasi sa kanya ang pitong daang libong piso na umano'y nakubra na niya na kumakatawan sa tatlong cash bond bago payagang bumiyahe si Jose. Kaugnay ito ng kasong estafa na kinakaharap ng T V host comedian kasama si Annalyn.
Hindi pa namin, hindi pa kami nagre-reply dun sa uh, demand letter nila, pero Annalyn already made an assurance that she will answer for it uh, in proper time.
Sa gitna ng lahat, may mensahe si Jose sa kanyang mga fans.
Huwag naman silang masyadong mag-alala kasi kahit may ganitong nangyayari, uh, tuloy-tuloy pa rin yung gagawin ko. Tuloy-tuloy pa rin akong uh, mas dodoblehin ko kung paano makakapagpasaya ng tao.